Unli hotpot na may kasamang Unli Grill, pwes dito lang yan sa Jiangnan Food Restaurant. So andito nga pala kami ngayon sa Jiangnan Makati Branch para matikman at matry ang kanilang hotpot at syempre yung Unli Grill na rin. Grabe ang ganda ng services nila dito. Pagpasok pa lang namin, nakaready na agad yung signature sauce nila. Pero meron din silang seasoning station if gusto mo ng ibang lasa ng sauce. At ito na nga, nilalagay na ni Kuya yung hotpot namin, umuusok pa kaya excited na kaming kumain at matikman ang mga side dishes na mga ilalagay dito sa hotpot. Grabe yung mga napili namin from different kinds of mushrooms, Spam, tofu, veggies, rice cake at fish, at fresh pork and beef. Super dami talagang pagpipilian dito. Kaya naman lahat ay excited matikman ang masarap na hotpot dito sa Jiangnan. At ito nga yung kapatid ko, lahat na lang ay nilagay kaya naman excited na siyang kumain talaga. Super fresh at ang daming dishes talaga dito. Hindi ka magsisising mag-dine in. Grabe yung signature sauce nila. Super sarap, peanut tasty na may something. Yung hahanap-hanapin mo yung lasa, very authentic talaga. At ang soup, super sarap din, tamang-tama to sa maulan na panahon. At habang kumakain nga kami ng hotpot, ay nag-grill na rin kami. At ang maganda pa dito is hindi mausok ang pag-grill mo. Kaya naman bongga mag-dine in dito kasi hindi ka mangangamoy karne o kung ano pa man after mo kumain. Ang sarap ng scallop nila dito ah, mag-garlic ang lasa at may noodles na kasama. Super nagustuhan ko siya. Ang dami pang pwedeng i-grill dito. May pork, fish, may mga seafoods din. At meron din silang ditong wagyu beef. Ang sarap ng lasa ha, first time ko lang natikman to. Kaya naman enjoy kami ng family ko sa pagkain dito at pagluluto. Kaya naman mga mare, ayain mo na ang buong barkada at pamilya at tikman ang masarap at malasang Unli Hotpot and Unli Grill dito sa Jiangnan.